Share ko lang yung nabili ko sa TikTok, mga paps, Armor Wax ito. 100 ml, pag bumili ka nito, may kasamang dalawang 60 ml, parang buy one take two. Ay, hindi lang buy one take two, mga paps eh. May kasamang sponge at ito, micro fiber towel ito. So, ito, testingin natin. Una kong binuksan ito, mga paps, itong 60 ml. Patakan lang muna natin tong sponge. Ito, best ito para sa mga matte color o kaya kahit sa glossy. Nakalagay naman dito, pwedeng matte, pwedeng pang glossy. So, try natin ipahid. Kita nyo naman, medyo kupas na talaga to. Tapos, puro watermarks. Ay, ano lang natin. Ayan. Ayan. Sample lang ito, mga paps. Papakita ko lang. Ayan, mapapansin ninyo. Ang laki ng difference. So, parang ibabalik ka niya sa bago. At kinagandahan dito, mga paps, long lasting pang nakalagay dito. Ayan. Long lasting protection. So, itong towel, mga paps, after natin ipahidan yan, pwede itong pang final natin para sa ano, mas magandang resulta. Ayan, oh. Pansinin niyo, mga paps, oh. Compared dito, na medyo kupas na, na-stay niya pa dito. Bumalik sa magandang kulay. So, sa mga gustong kumuha nito, mga paps, ang kuha ko dito is 177. Free shipping na rin sa TikTok. Ilalagay ko yung link sa comment section dyan sa baba.